Okay, nanay.
Ang galing ni Clark, oh. Kaya mong buhatin yan, Clark. Kaya mong buhatin.
Ayun, hindi tayo mabuntok na to eh. Ang layo na. Yung tayo, sa kabila. Saka yun dyan yun, sa malayo. No? Malayo yung kainan.
Morning, La.
Good morning.
Binila na kita ng kutsyon, La, tsaka unan.
Salamat.
Para malambot.
Malambot ang unan.
Opo.
Good morning ka muna, Kuya Bobby, kay Lola.
Good morning po, Nay.
Good morning.
Magandang umaga po.
Ay, kabayo.
Eh, may ulo na kayo, so.
Galit. Galit ka yata, Kuya August, eh.
Ano yan? Plastic naman eh.
Lalagay natin doon.
Oo, mayroon ako.
Morning, Kuya. Simulan na natin yung pagpintura. Amoy ano po, no?
May sunog doon, no? Di nga, nagsunog ako nung isang araw dito. Natakot na ako kay baka magliyab.
Ah. Ano? Lagay dyan sa loob?
Kaso yung di maganda yung amoy nung ano,
Baka malagyan ng pintura.
Di, may plastic naman eh.
yung...
Sige, baby.
Opo.
Plastic naman na eh.
Baka mabasa ng pintura.
Sakit nga na to.
Dito na muna yan, Kuya Gus. Magkakadumi lang yan. Dito na muna. Pagkatapos na yung pintura,
Sa gitna lang siguro.
Hindi, pipinturahan.
di patong mo muna dito, Kuya Bobby. May ano naman eh. May plastic naman yan.
Hawakan niyo na yan. Hawakan niyo para di malaglag. Yan, sa ito, lagay mo din yan.
Ang galing mo talaga, Kuya Bobby. Kumusta po yung araw niyo?
Pinturahan mo yan, o. Basta sila magpipintura.
Okay naman. Pero,
Baba, ilabas ko na.
masakit kasi paghiga ko kagabi.
Nakaready na. Handa na.
Gintuwid ko pag ganon. Agoy, napakasakit. Sabi ko, di nga makaupo. Baka may ugat nga naipit ito.
Oo.
Paano ko nga sa anak ko eh. Wala daw dyan. Namaga yung dito ko.
La, hindi ko kinakaya yung amoy nung ano, goma.
Oo, nagsunog sila dyan.
Ang sipag ni Kuya Reggie, oh. Yan po yung lupa na pag nabasa, parang clay po siya.
Oo, punasan mo lang mo. Kaya yung ganyan.
Para palang bato.
Ay, may tubig na ito. Mama. Ano ko dala mo doon na ganyan. Ganyan, ganyan, ganyan na ganyan. Kalawang mo.
Para mawala yung ano, no? Yung masyadong...
Si Orange mapipintuan mo. Orange mga kaibigan. Ay, yung maliit. Akin yung malaki. Bulilit ka nun. Bulilit. <laughs> Yung bulilit siya. Siya, maliit daw siya. Kanya daw yung maliit. Sa akin daw yung malaki.
Kumusta po yung tulog niyo, Nay, kagabi?
Okay naman, sir. May kulambo naman ako eh.
Yeah.
Pag ano ko lang kagabi, nakabaluktot ako. Tinuwid ko ito, pag ikot ko ng gano'n, kasakit. Sabi ko naman, hit ko dito.
Dapat to dito ka, TechRam, meron kang kulambo, kung hindi, tatangin, ililipad ka ng mga lamok.
<laughs> Lamok, wala naman hangin. Ano lamok, ano. Lamok, wala naman lamok kagabi, sir.
Hindi, kailangan talaga, ano yan, makiskis muna. No, dapat pala may mabiling pangkiskis.
Ano ba sa'yo mo? Hindi mo wala akong nakita. Nakapunta ko.
Kuya Bobby, oh. Sipag ni Kuya Bobby.
May ulo, may ulo.
Kuya Bobby, ikaw na.
Ha? Tama lang, malinis. Tama na malinis.
Sobrang linis niya, ewan ko na lang. Sobrang linis niya, no?
Ito, nagtutulungan.
Sobrang linis.
Ang paa mo, ay basa man yan, nandiyan, pinunasan na.
Sobrang linis.
Paa mo basa.
Sobrang linis.
Dapat yung paa mo, di mo yung basa.
Hindi na yung matatanggal. Sobrang linis. Linis, linis.
Pinunasan ko na yung dito.
O, kanta ka muna, Kuya Bobby, hanggat nag-ano ka.
Tao po, tao po. Mamamas ko po.
Ay, wala nang Pasko ngayon.
<laughs>
December. Nakalipas na, January na ngayon eh.
Tao po, tao po.
Nakalipas na daw, nakalipas.
Mamamas ko po.
Sus, basa man yan, JP, ang ano mo.
Ano pa?
Ayan na.
Yung ibang kanta.
Pagod na ako eh.
Ay, yun lang yung kanta mo, napagod ka na. Morning, Kuya. Ano? Pwede ka ngayon. Parang kakagising mo lang. Napuyat ka ba? <laughs>
Medyo.
Ano, tanong mo dun kung ano yung pwedeng ano natin para matapos ka agad. Bumili kami ng ano, pintura.
Ganun daw ang pagpintura.
Ito mo na yun.
May ito ka, kabayo.
Kaso yung ano,
Bakit ka ako nagsulubong dyan?
Kuya Kenneth, may kulang pa pala doon sa taas, ano?
Oo, mayroon pa nga. Ah, pati dito. Kita pa yung haligi ah.
Oh, ganun, ganyan.
Oo.
Sabi niya, bakit di mo palinagyan? Ano ilalagay ko?
Oh, ito nga akin, maliit.
Kulang ang, di pa nga tapos paggawa niya, sabi ko.
<laughs>
Dapat maano muna pala yun, Kuya Kenneth.
Dito oh. Oh, yan oh, dito oh. Yan, hindi yan. Yung sa liit mo.
Maliit?
Yan.
Mamaya na muna. Anuin muna natin yung kulang. May kulang pa pala sa taas eh. Si Oliver kaya may ano ngayon. Hindi ko na nasama si ano, busy.
Tawagin ko po.
Tignan mo kung pwede siya ngayon. Maano niya.
Puntahan ko po muna.
Sige, Kuya. Hintayin na muna natin si Oliver, Kuya August. Lakas pa ng hangin. Eh. Yung mga lola talaga, yung may edad na, hindi talaga basta-basta nagtatapon yan. Tignan mo naman tong mga abubot ni nanay dito. Oh. Sabi ko, itapon na po yung mga dapat itapon. Ayaw niya ho talagang itapon. Oh.
Tinawag po ni Kuya Reggie yung isa sa kaibigan niya. Makakasama natin sa pagpipintura. Pangalan mo, sir? Bibol? B-boy. Thank you, ha. Kuya Bobby, tikman mo kung anong lasa.
Hindi na titignan, hindi na may lasa na. Hindi na titignan mo eh.
Ah, tikman mo, titikman ni Kuya August.
Hindi na titignan.
Oh.
Galing.
Tikman mo, Kuya Bobby. <laughs> Hindi mo siya maano pagka ganyan alam niya. Nay! Tignan niyo yung kulay kung okay po sa inyo yung pagkaka-pink.
Ito, pink na pink, oh.
Mm. Mm. Tandaan.
Papakis lang ako, ikaw.
Akala nyo, joke lang ho yung pink eh, no?
True nga, true.
Siyempre gusto namin magdadalaga ulit yung pakiramdam ni nanay.
Minus 50 ang edad.
Oo.
Sana all.
Ano? Kitang-kita yung talagang kulay pink.
Mm.
Kulay pink talaga.
Mm.
Kaganda.
Ang tutuusin, parang mas gusto ko pa yung ano, yung pong sawali yung dingding eh.
Ayaw ko kay kakain ng anay.
Oh, mas presko.
Tingnan mo lang yan, oh.
Ito kasi kaTechRam, ito yung bubungan ni nanay, kinuha na lang namin. Oh. So yun lang mga binili natin, yung yero, kahoy, konting mga gamit.
Papainit nga ako kasi giniginaw ako kanina. Maginaw yung ano eh.
Dark! Kakarating lang ho nila Kuya Kenneth.
Mating kami
Ba't si Kuya Kenneth nagbabalik ng sukli? Mabait tong bata na to.
Video kasi.
<laughs> Thank you, Kuya. Ano naman ho sila kaTechRam? Si Kuya August, si Kuya B-Boy, si Kuya Kenneth, si Kuya Oliver, at saka si Kuya Reggie. Naawa naman ako sa shirt ni Kuya Reggie, butas. Kuya Bobby! Oh, pakantahan mo na lang yung mga kaTechRam.
Mainit. Ano? Oo, ano. Tekram. Tao po, tao po. Mamamas ko po.
Wala bang iba?
Wala yun. Tao po, tao po. Mamamas ko po.
Di ba may kanta kang ano, maganda?
Ay, tao po, tao po, tao po.
Yun.
Mamamas ko po.
Hindi yan.
Meron ba ako?
May kanta ka, di ba?
Oh, wala na. Dapat tapos na yun eh.
Tanggalin natin. Ano pong meron dito, ate? Ano po yung nandito, yung nasa loob po, nakatago?
Baka ano,
Wala po. Yan, yung puno ng ano dati ho, kahoy na
parang kahoy ba?
Patanggal ko na po, no?
Pwede na po.
Para, ano, sige. Yung itak. Baka matamaan niya yung kuryente. Ilalabas po natin yung mansion ni Nanay kaTechRam. Para makita ko siya. Sige, hatak. Kuya Bobby! Dahan-dahan ha, baka masugatan ka.
Ngayon, nakita na natin. Sige, hatak. O, dahan-dahan. Baka tumambling ka. Sige, hatak. Uy! <laughs> Kuya Bobby! Munti. <laughs> Munti ka na.
Yan may ano po yun.
Hatak, Kuya Bobby. Sige pa. Sige. Mm. Oh, wait lang. Sige, Kuya Bobby. Okay. Ito po yung pintuan. Pintuan ni ano. Pintuan po ni nanay. Ang ganda ng ngiti ni nanay doon, no?
May babaw nito.
Pinto, may pinto ka na, may salamin ka pa pala.
Yan.
Oh.
Ito yung loob. Maganda yung loob eh. Hindi, ito. Kaya la, labas. Ito loob. Charan! Hindi sakto! Anong nangyari dito eh? Hindi, sa loob ang bukas niya. Pasok ko rito.
Hindi ko kami uuwi hanggat hindi nalalagay yung pinto nyo, Nay. Kaya kong malamigan ho kayo. Mahirap na. Pagka may edad na eh, mahirap malamigan, kaTechRam.
Ano ba nawawala, Kuya Reggie? Ano nawawala? Akala ko may nawawala. Ano hinahanap mo, Kuya Kenneth? Ah, martilyo.
Martilyo, andito yung mga martilyo, oh.
Bukas ano na to, kaTechRam? Parang mansion na to. Mansion eh, no? <laughs> Bukas parang castle na to para kay nanay, kaTechRam. Nagkulang po yung 10 litrong ano eh. Iano natin. Meron na rin pong ano eh. Meron na rin po tayong nabiling ano, pintura para sa dito. Dito po kasi, hindi po kasi bago to eh. Galing ko kay nanay yan. Ito lang po yung bagong ano. Sayang din ho kasi, kaya ginamit na ho dyan nila. At least ngayon, panatag yung loob ko na anytime parang guguho yung ano, matatabunan si nanay. At least hindi na ako nag-iisip sa inyo, Nay. Malapit pa naman, malapit na yung ano, Valentine's pa naman.
<chuckles> Wala akong ka-date.
Sino kayang ka-date nyo, Nay?
Sa bahay, mga anak ko. Yun lang.
Tama. So, ito ngayon, gagamitin nyo na ngayon itong binili kong foam, no?
Mm.
Tapos yung unan, yakapin nyo yung isa, ha?
<chuckles> Yakapin, mm.
Dalawa po yun. Yakapin nyo yung isa, yung isa unan po nyo.
Mm.
Kumari tabi tayo nun.
<chuckles> Kunwari.
Okay po ba yun?
Okey lang.
Okay.
<chuckles>
Hindi, ito na sa labaw, malamig. Wala naman.